Malawakang pagbaha, pinakamalaking hadlang sa restoration ng supply ng kuryente sa mga lugar na sinalanta ng bagyo ayon sa D O E. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Iginiit ng Department of Energy na ang malawakang pagbaha ang pinakamalaking hadlang sa agarang pagpapanumbalik sa supply ng kuryente sa mga lugar na sinalanta ng bagyo at matinding pag-ulan. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Felix William Fuentebella, kahit handa o nakapwesto na ang mga lineman at kagamitan matapos humupa ang masamang panahon, ay naantala pa rin ang trabaho dahil sa lubog na kalsada, nakalubog na electrical equipment at banta ng electric fusion. Aniya, hindi pwedeng madaliin ang pagbabalik sa kuryente kung may panganib sa buhay o posibilidad na may mas malaking pinsala pa ito. Bukod sa kuryente, apektado rin ang operasyon ng mga gasoline station tuwing baha dahil hindi makapasok ang mga empleyado at may panganib sa kaligtasan naman ng mga customer. Matatandaan sa datos ng Meralco, limang araw bago lumabas ang bagyo, mayroong limang daang kabahayan pa ang walang kuryente sa mababang lugar gaya sa Bulacan dahil hindi pa rin humuhupa ang paba- pagbaha. Sa Pangasinan naman, umabot ng hanggang limang araw ang brownout sa ilang lugar dahil hindi makapasok ang repair team para sa mga binahang lugar. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kailangan tugunan ng pagbaha hindi lamang para sa agarang recovery kung hindi bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon at pagpapalakas ng bansa laban sa mga sakuna. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chill Emprido, Tatak R M N.